Isa na namang kainan sa may San Mateo Rizal na paniguradong hindi masasayang yung bayad mo sa sarap ng pagkain nila. Narecommend lang sa amin to na itry namin. Kaya simula Montalban Rizal, nagpunta kami dito sa may San Mateo. Kung pupuntahan nyo rin ito galing Montalban, baba lang kayo sa unang kanto paglagpas ng tulay ng Ampid. At nandito na yung Kalayaan Street. Baba pa nga lang dito, baka mapamerienda na kayo agad kasi meron ditong dos tres. Malapit lang dito yung pwesto ng Kalayaan Food Hub. Yung mga presyo ng pagkain nila dito, hindi mabubutas yung bulsa nyo. Kagaya nitong in-order namin na one hundred thirty-nine lang. Pero may jumbo cheese dog sandwich ka na, fries, at mango shake. Itong carbonara naman nila na eighty-five pesos lang. Pero tingnan nyo naman, itsura pa lang, napakasarap na. At may overload burger sila na one hundred twenty pesos. Kagaya ng sabi ko kanina, nirecommend lang to sa amin. Pero sa lahat ng comment, ito talaga yung pinakatumatak sa akin. Ang sabi niya, makakalimutan ko daw yung sarili ko dito. Legit nga na baka makalimutan nyo yung sarili nyo dito kapag natikman nyo yung carbonara nila. Sa dami ko nang nakainan na carbonara na mas mahal pa dito. Masasabi kong masarap yung pagkakatimpla nila. Hindi lang creamy yung lasa nito kasi malalasahan mo yung mushroom at may konting tamis lang. Spaghetti sana itatry ko kaso tinanong ko kung anong bestseller, yung carbonara daw nila. Ngayon alam ko na kung bakit to bestseller. Sa tatlong in-order namin, nung natikman ko to, hindi ko na tinigilang kainin. Kasi promise guys, masarap. Panigurado ko kapag natikman nyo to, mabibitin kayo dito sa a la carte nila. Pero huwag kayong mag-alala kasi meron silang party tray at family pan. Ito pa yung isang sulit bilhin dito. one thirty-nine lang pero may fries at jumbo cheese dog sandwich ka na. Hindi ka nila titipirin sa mga sahog dito. At tingnan nyo naman yan, napakaraming cheese. May kasama pa tong mga gulay na pipino at lettuce. At yung pinaka nagpasulit dito sa meal na to, meron pa tong kasamang mango shake. Ang sarap nito kasi totoong prutas yung ginamit at hindi powder. Malalasahan mo rin na hindi nila tinipid yung mangga. Hindi sobrang tamis yung pagkakatimpla nila kahit matamis na yung pearl. Saktong-sakto lang at hindi ito nakakaumay. Kung naghahanap kayo ng kape, meron din sila dito. At ito yung mga presyo, napaka-affordable lang. Kung hindi nga pala kayo makakadayo dito sa Kalayaan Food Hub, pwede kayo magpa-deliver at mag-message lang kayo sa kanilang Facebook page.
Uy, sakto lang.
Ito pa yung isa naming in-order, yung overload burger. Meron itong beef patty, bacon, egg, cucumber, lettuce at tomato. Yung sauce naman na nilagay, mayo at ketchup. Nasarapan din kami dito sa burger kasi napakalasa nung patty. Hindi tuyo yung pagkakaluto sa patty at pag kinagat mo, juicy pa. The best din tong burger nila kaya marerecommend kong itry nyo rin to. Sobrang sulit magmerienda dito sa Kalayaan Food Hub. Ang dami naming in-order pero hindi ganong kamahalan yung binayaran namin. Kaya kung mapapadaan din kayo dito sa may San Mateo Rizal, try nyo na rin dito sa Kalayaan Food Hub. Sobrang sarap nga ng mga pagkain nila, wala pang ten minutes, ubos na talaga namin. Kaya nga pala guys, baka may marerecommend pa kayo na sulit na dayuhin namin. Pakilagay na lang sa comment section para yun naman yung next naming pupuntahan. At para updated pa kayo sa mga mapupuntahan namin, huwag niyong kalimutang i-follow ang aking mga social media accounts. Yun lang, maraming salamat sa panonood. Bye!